Nakahanda na ang Philippine Coast Guard Camarines Sur sa paparating na bagyong Uwan. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Lieutenant Junior Grade Eidderf Lloyd A. Olea, Philippine Coast Guard Public Information Officer, Coast Guard Station Camarines Sur, sinabi nito na mayroon ng direktiba mula sa National Headquarters na naka-red alert status na at full alert status ang kanilang hanay na kung saan naka-standby sa magiging epekto ng bagyo. Bilang bahagi ng kanilang paghahanda, nagsagawa na ng coordinating meetings ang Philippine Coast Guard Camarines Sur kasama ang iba't ibang LGUs para sa pagsagawa ng force evacuations sa mga areas na palagiang binabaha sa buong lalawigan, lalo na't nagpalabas na ng kautusan ang provincial government ng Camarines Sur patungkol dito na epektibo ngayong araw. Ang lahat ng PDRRMC member agencies kasama ang BFP, PNP, PCG, Philippine Army, DepEd at DILG ay inaatasan na magbigay ng tulong sa isasagawang evacuation at disaster preparedness operations. Ayon pa kay Olea, isa sa partikular na kanilang tinututukan ang lungsod ng Naga at mga coastal areas sa Camarines Sur dahil isa ito sa lubang naapektuhan noong nakaraang taon dahil sa Bagyong Kristine. Kaugnay din ito ay pinatawag ni Naga City Mayor Leni Robredo ang lahat ng barangay captain ng buong lungsod upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Naka-blue alert status ang buong lungsod ng Naga na ibig sabihin, handa na ang lahat ng assets gaya na lamang ng water assets na kailangang ihanda sa bawat barangay. Dagdag pa ng opisyal, may mga dagdag na manpower na mula sa regional office para sa karagdagang puwersa na tutugon sa kalamidad. Samantala, nag-abiso naman si Olea sa mga mangingisda sa mga coastal areas na wag nang magpalaot dahil sa naturang bagyo. Hinihiling na lamang ng opisyal ang kooperasyon ng publiko upang maiwasan ang anuman na untoward incidents sa panahon ng sakuna.
Ang PCG po ngayon is naka red alert status or full alert status po, standby po sa ating parating na bagyo. So far po, ang aming mga preparations, meron na po mga coordinating meetings with the different LGUs para po sa mga possible na pag-conduct na forced evacuations po sa mga area na binabaha po na dito sa CAMSUR.
Mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Naga, Bombo Kier Liadop nag-uulat para sa number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!